Hindi naman siguro maitatanggi. Marami kasi nag-aakala na yung four P's, ito yung nagbibigay ng sustento sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Hindi po. Ito ay tinaguriang political party, right? Ang kanilang registration dito?
Mm. Yes, oo.
Opo.
Political party ang ibig sabihin, kaya four P's, apat na P may kahulugan sa kanila.
Opo. Ah. Anyway, opo, opo.
Ibang ibang kahulugan sa kanila, hindi yung ayuda.
Ngayon, yung first nominee niyan ay dating representante ng Eastern Samar.
Mm.
Alright. Ngayon, tinalo ng kanyang manugang yung kapatid ni Boy Abunda na kasalukuyang kinatawan Sole District ng Eastern Samar. So magkakasama na si father-in-law at saka si son-in-law ngayon sa Kongreso. And that's a, that's the reality. Ito yung nangyari. So balwarte mo na kaagad yung Eastern Samar, di ba? Kasi taga doon ka eh. Right? Yes, okay. Yung second nominee po nito ay Abalos. Oo.
Yes, yes, yes. Oo.
Pamangkin po naman nitong si Abalos.
Ni, yes, ni Benji, Ab- oo, Benjamin Abalos.
Oh, okay, alright.
Mm.
Opo, sige. So, uh, well, and then, et cetera, et cetera. Opo. Yung pong third nominee nito, mga kapatid, ay taga Quezon naman. Alright? Yung pong kinapang siya. So, maaari kang mag-scatter din nung iyong turf para mas lumawak pa ang capture mo plus a good, ha?
A catchy name.
Yeah, di ba na maaari mo?
Dito nakita natin,
Oh, yung bang tupad, eh, montik na yata yung tupad.
hindi kasi dito nakiki...
May gumamit din ng tupad eh.
Meron din.
Yes, may gumamit ng tupad.
Oo, oo. Dito sa explanation ni Edson, ang makikita natin, four P's, kalat ang boto sa buong Pilipinas.
Mm-hmm.
So kung papasok ka sa party list, yung pangalan na very catchy, na madali ma- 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 maintindihan ng masang <laughs> Pilipino.
Hindi, ma- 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 ah, eh, ako gagawa ko.
Yung pag naisip nila na, uy, four, four P's party, walang bobo, wala, walang boboto sa'yo pagka ganon.
Sige, ako nakaw. Ako nakaw. So madaling ma... Ah, wala. Ah, sige, di na bale.
Oo, oo.
Ay, oh, and ito na. Edson. O sige, so uh, salamat na marami. So, ikaw, Edson, uh, bilang isang analyst, no, data analyst, at isa rin sa mga uh, nag- nag-aaral sa ganitong mga usapin, ano, tama ba yung theory? O, tama ba yung ating thesis this morning?
Tama po. Tama po yan, Manong Ted. So kung gusto nyo makakuha ng guaranteed one seat, eh, makakuha kayo ng isang baluarte na talagang susuportahan ka, more or less you would get the required two hundred fifty to two hundred sixty thousand votes. Pero kung gusto nyo ng more than one guaranteed seat, ah, makakuha ng two total seats or three total seats, then you have to go national sa strategy. Tama po kayo, Manong Ted. Yung mga nominees, pwede rin kalat para may representasyon ka sa bawat, ah, especially the, in the vote-rich provinces.